Buksan natin yung ating iinumin bago tayo ay matulog. Meron tayo ditong iniinom bago tayo matulog. Yan. Pang energetic natin. Siyempre, pang refresh ng ating mga mukha. Ayan, uminom tayo na ito dahil buksan natin para ma- ma-refresh yung ating mga face. <laughs> Kahit wala tayong mga makeup-makeup, ay pwede natin itong ma pang pa-refresh. At syempre, para yung sa mga mga aba, syempre yung magandang daloy ng ating dugo. Paano bubuksan ito? Hindi ako nagbukas nung isa. Kaya, ayun, hanggang dito lang muna. Pabubuksan ko ito sa amo ko. Paano ba ito buksan? Baka bukas na ito. Tingnan natin. Ay, bukas na nga. <laughs> Ganun lang pala yun. Ah, ay. Ganun pala yun. Huwag natin ubusin. Baka, baka biglang, ano, mag, mag, <laughs> biglang mag, ano, <laughs> mm. Mm. Ibang flavor na naman to ah. Mayroong, mayroong honey. Dragon King pala ito. Ibang flavor na naman to ah. Mayroong, abo, wild honey. At saka syempre, yung pinaka, pinaka pang-refresh sa atin. <laughs> Na. Mm. Ay. Yan, sa ulit natin. Bukas ulit. Ay. Iba lasa ng ano, ng, ng, ano, may, may additional flavoring siya. Iba yung lasa kaysa yung una. Kaya pala additional bayad ito. Dahil additional ang lasa. <laughs> Lahat ng ano na ito, matitikman natin yung mga flavor-flavor na itong mga ano na to. Yung mga pang-refresh. Ah. Yung price niya, one hundred twenty-five ringgit. one hundred twenty-five ringgit times sa uh, Philippine peso. Ayun, hindi ko na alam yun. Wala nga calculator eh. <laughs> Okay, bye! Hanggang dyan lang po.